Magandang araw mga bata! Ngayon, pag-uusapan natin ang pagkakaroon ng pagmamahal sa kapwa at sa Diyos. Bakit nga ba mahalagang mahalin natin ang ating kapwa? Paano natin maipapakita ang tunay na pagmamahal sa Diyos? Alamin natin ito sa ating aralin ngayon. Ang pagmamahal ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay. Ito ang dahilan kung bakit may respeto, pagkakaisa at kapayapaan sa ating pamilya, paaralan at komunidad. Kapag mayroon tayong pagmamahal sa Diyos, tayo ay nagiging mas mabuting tao at nagagabayan tayo sa tamang landas. Kung mahal natin ang Diyos, dapat ay mahalin din natin ang ating kapwa, dahil ang pagmamahal sa kapwa ay pagpapakita rin ng pagmamahal sa Kanya. Paano nga ba tayo magkaroon ng pagmamahal sa kapwa katulad ng pagmamahal sa Diyos? Upang magkaroon ng tunay na pagmamahal sa kapwa, gawin natin ang mga sumusunod. Una, pagpapakita ng malasakit at pag-unawa. Intindihin ang nararamdaman ng iba at alamin kung paano natin sila matutulungan. Sumunod ay paggalang sa bawat isa. Anuman ang kanilang paniniwala, edad o estado sa buhay, lahat ay dapat igalang. Isa pa ay pagtulong sa nangangailangan. Sa maliit na paraan man o malaki, ang pagtulong ay pagpapakita ng pagmamahal. Pagpapatawad sa nagkamali. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang hakbang tungo sa tunay na pagmamahal. At pagdarasal at pagiging mabuti. Sa pamamagitan ng panalangin at paggawa ng kabutihan, napapalapit tayo sa Diyos at natututo tayong magmahal ng totoo. Narito naman ang ilang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at sa Diyos na dapat nating isabuhay sa araw-araw. Una ay pagtulong sa nangangailangan. Maaaring gawin sa simpleng paraan tulad ng pagbibigay ng pagkain sa isang nagugutom o pagtulong sa gawaing bahay. Isa pa ay paggalang sa iba. Sa pamamagitan ng pagsagot ng maayos, hindi pagsisigaw, at pagpapakita ng respeto sa kanilang opinyon. Isa pa ay pagpapatawad. Sa halip na magtanim ng galit, unawain ang pagkakamali ng iba at matutong magpatawad. Pagiging mabuting tao. Pagsunod sa utos ng magulang, pagiging tapat, at paggawa ng tama kahit walang nakakakita. At pagdarasal. Paglalaan ng oras upang kausapin ang Diyos at ipanalangin ang ating kapwa.
Ngayong natutunan natin ang kahalagahan ng pagmamahal sa kapwa at sa Diyos, tandaan natin na ang pagmamahal ay hindi lang sinasabi kundi isinasabuhay. Magsimula tayo ngayon sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating komunidad. Tandaan, kung tunay nating mahal ang Diyos, dapat mahalin din natin ang ating kapwa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Gawin ang tayahin at performance task. Ipakita ang mga kasagutan at output sa guro para sa pagwawasto at feedback. Para sa tayahin, piliin ang tamang sagot sa bawat sitwasyon. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel.
Para naman sa inyong performance task, gumawa ng isang spoken poetry o tulang binibigkas na nagpapahayag ng pagmamahal sa kapwa at sa Diyos. Dapat itong ipakita kung paano natin maisasabuhay ang pagmamahal sa pang-araw-araw na buhay. Para sa rubric, forty percent para sa nilalaman. Para naman sa emosyon at pagbigkas, thirty percent. Para sa malikhaing paghahatid, twenty percent. At sa kaayusan ng tula, ten percent. I-record ang sarili habang binibigkas ang tula o ipakita ito ng live sa klase. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!